yung totoo van okay. Are you Maelya ka, ma ma ka, ba? ma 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 ka bang lalaki? Ma Maelya ka ba? Mael. Mael. Malibog ka bang lalaki? This is my word again. <laughs> oh. Malibog ka bang lalaki na makita ka lang maka makahawa ka lang ng ano eh nakakaroon ka na kaagad yeah. ng ng pantasya. Doon hindi mo naman sinasadya, pero nagiinit eh hindi natin ma uh, ano eh iniiwasan ko kasi ayoko wow. na ano uh, ko rin mabastos yung partner ko or like I wanna be professional pa rin. Pero minsan di mo ta rin talaga talaga maliwasan yun. Mm -hmm. Alam mo yun, syempre attractive yung mga partner mo. Tapos at the same time, when you're kissing or you're touching private parts or uh, parts na yun, ninawakan mo yung books or yung points So syempre may may sensation. Yun. May sensation Saan din, ka. meron din. So yeah, inaamin mo na maelya ka, ma malibog ka din talaga. In real life, ganun ka rin. So, uh, nung nagkar may girlfriend ka ba ngayon? Ngayon, single po ako. Eh. Ah, single ka? Nung karoon ka ng girlfriend, siyempre, maya wow. maya or something, ganun talaga. Ay, Pero hindi ka naman nanonood ng porn. O nanonood ka rin Dati, Dati, si nung pa? ano, uh, high school, and Pero minsan ngayon, college. Ngayon, di na. hindi na. Hindi na. Viva Max na lang po pinapagawa.